Mga estudyante, guro, opisyal ng Department of Science and Technology, at mga taong bihasa sa science. Sila ang mga kadalasang suki ng samot-saring Regional Science and Technology Week o R S T W sa iba't ibang rehiyon. Pero ibahin nyo ang bayan ng Laoag dito sa Ilocos Norte dahil ang bisita nila isang driver ng emergency response team na nag-off-duty muna para mamasyal at matuto sa science.
One D O S T for you.
Mula sa Ilocos Sur, dumayo pa si Sir Genesis dito sa Ilocos Norte para tignan ang iba't ibang R S T W booths na kapupulutan niya ng bagong kaalaman.
Yes, sa akin, para sa akin po, maganda po itong event na to. Marami ka ring matututunan.
Mula sa earthquake simulator kung saan pwedeng ma-experience ang lakas ng lindol,
Palagi nang lumilindol dito sa amin. Napakagandang ano nila, ma'am. Sana nga eh, may makarating pa sa amin doon sa bayan namin para yung mga ganyang technology nila para malaman rin ng mga karamihan sa amin.
hanggang sa water testing na nagsusuri kung ligtas ba sa E. coli ang inuming tubig,
Maganda yon pa kasi pag mga may mga baha na ano na natetest natin yung mga tubig kung kontaminado ba to o pwede pa bang inumin o kaya hindi na. Mga, yun yung magandang technology para sa akin na makarating sa akin.
Okay. at papunta sa virtual reality na magagamit sa disaster preparedness, hindi rin pinalampas ni Sir Genesis.
Maraming maraming salamat sa D O S T sa ganitong event na ngayon. Maraming salamat, marami kaming natutunan. Thank you. Sana nga eh, meron pang event na ganito, ang mga training, dapat may mga training pa kami.
Bukod sa mga na-enjoy ni Sir Genesis, bida rin sa R S T W ang iba't ibang asin sa Region one na cultural heritage ng bansa, mga inobasyon sa bamboo textiles, at mga produktong tulad ng black garlic at mango sinigang mix na ipinagmamalaki ng Region one. Nakita natin sa kwento ni Sir Genesis na yung mga ganitong Regional Science and Technology Week katulad nitong sa Laoag ay hindi lang para sa mga mag-aaral, guro o taong bihasa sa science. Scientist man o hindi, welcome na welcome sa mga ganitong event kasi yung R S T W ay isang pagkakataon at oportunidad para ilapit natin yung siyensya, teknolohiya at inobasyon sa masa. At yan ang latest dito sa Laoag City, Ilocos Norte. Ako si Lourdes Nadonga, delivering science for the people. One D O S T for you.